Yan, hello guys. Yan ang aking pagkain. At ito ay Blumea Camphor Tea. Ayan. Green tea. <laughs> Sambong ba? <laughs> Nilaga. Tapos ang atong kanon kay saging na manibalang. Ayan. Kaon ta, guys. Ayan. Ito, ito. Oh, di ba medyo maayos na yung aking hitsura, hindi na katulad nung isang mga araw na di maintindihan, halata na may sakit. Ngayon, nakabawi-bawi na, guys. Yan. Yan. Ano to ni Pidik? Courtesy of Pidik. Siya ang tagakuha ng sambong. Ako tagalaga. Siya hi po, siya po tagalaga, guys. Tapos, ito meron tayong saging. Yan, hindi ta pwede magpatalo, guys. Init pa, init to.
Pwede sa ref to rin, di ba?
Ang ansaman. Yan. Pwede na rin, ay, ano, napapansin nyo, na usok-usok pa ang aking Blumea Camphor Tea and Saba, Manibalang. Buksan natin. Yan o. Wow, nausok. Wow. Ito siya, guys, oh. Yan oh. Wow. Oh. Bye, mag-hi ka sa vlog ko. <laughs> Yan. Diba? Mag-maintainer mo na kung gustong gumaling, ganito lang. Tapos, ano, sunod nito, guys, banaba naman. Sunod, ang gawin nating tea ay malunggay. Ganon, ikot-ikot lang. Para gumaling tayo, guys. Oh, ganda, oh. Diba? Ano?
Ano to?
Unahan ng iring. Mamaya, ito ulit ang pagkain ko. Walang kanin, tapos paksiw. Paksiw na salmonete. Watch out nyo, guys. Diba?
Ito ang alternatibong pagkain kapag tumaas ang BP. O, di ba? O, di ba, maayos-ayos ng itsura ko, hindi na dati kasi, nung mga nakaraan kasi guys, lubog yung mata, tapos kinabukasan na mudlo ang mata, yan, budlat ang mata, tapos <laughs> ngayon, oh, medyo ma-okay na, oh. Buksan ko. Mausok. Diba? Buksan ko guys. Lagay natin sa tinidor. Ah, di ba?
Tulog.
Oh, baso! Baso! Oh.
Mamaya may practice ka na.
Oh, bunso! Yan, pagkain sa may sakit. Amay. Kain pa guys.
Pera muna ng lapis, oh.